Ayan na si Goma Goma Super Parak. Goma. Dol.
Idol ba yun?
Mga kabukid, ito yung practice ng Team Alarcon at Team Idol ng Salapungan. Ang dala, mga kabukid, si ano, si Kilabot, Junior Kilabot, mga kabukid, ng Team Idol ng Salapungan. Kasama yung ano, yung si Super Parak at saka si Super Paltik, mga kabukid. Panoorin natin yung practice ng Team Alarcon tsaka yung si Super Parak. Ito si Super Parak, mga kabukid. Oo, Parak. Tsaka Super Paltik. Mukhang bumilog ngayon si Parak ah. Ito pa lang yung unang labas, unang practice ng Super Parak, mga kabukid. Buhat nung laban dito sa may ano, yung huling laban nila sa Tarlac. Magkakasama sila yung Kilabot ng ano, Junior Kilabot. Ito si Junior Kilabot, mga kabukid. Maraming nagpa-practice dito. Ang dami nila, mga kabukid. Madami ding tao. Tapos ito yung gradas nila, ito yung butas nila. Lalakad na sila.
Second po yan, mga idol, sa may Kamuning, labanan ng mga super, mga idol. Ayan, at
Ito yung bago ni Boss Osman. Ito yung mga gumulat sa lahat, mga kabukid. Si Junior Kilabot ni Boss Osman Pangan. Ang hinete niya, mga kabukid, yung pisa natin, si Bagyo. Marlon, ingat ka. Happy birthday nga pala. Birthday niya, mga kabukid.
Agaw, mga idol.
Awa, chicken. Chicken.
Kalahati lang muna, mamaya na nila isasagad sa dulo yan. Junior Kilabot. Ito yung takbo ni ano, ni Super Parak, yung gomagomang si Super Parak. Ito yung huling takbo, pangalawang takbo niya, mga kabukid. Practice lang niyo to, mga kabukid. Yung nakaraang mga laban niya, naglilihis-lihis eh. Sana sa susunod na laban ni Parak, didiretso na.
Ang sasakay, mga kabukid, si Boss Buddy, Boss Badong Balagtas. Apple Mariano, shout out Alvin Mariano. Yan, pa-share po nung live natin at paano po, pa-follow po nung bagong page natin. Pakitulungan niyo po ulit ako kasi yung dating page ko nagka-problema po. Kaya gumawa po tayo ng panibagong page natin. Thank you po, sana matulungan niyo ulit ako. Yung isang follow niyo lang po, napakalaking bagay sa akin yan. Thank you. Alright, lalarga na si Super Parak. Ayan na si Super Parak. Kuha ba sa ano? Nahirapan ako, medyo ano, mataas yung mga damo, hindi ko nakikita. Ayan na si Goma-Gomang Super Parak. Kalahati lang muna, ito lang yung unang takbo nila. Buhat nung laban. Ayan na si Goma-Gomang Super Parak. Goma-Gomang Super Parak. Alright, pigilin nyo si Super Parak. Nako, nako, alright. Next na tatakbo. Ito yung ikalawang takbo. Last na takbo na to, mga kabukid, yung si Super Paltik. Siyempre sa Team Alarcon pa rin to. Alright, abangan natin si Super Paltik. Ayan na si Paltik. Super Paltik ng Team Alarcon. Ayan na, umaalikabok. Ang hinete niya si Boss Buddy Badong Balagtas, ang legendary. Alright, natapos na.